May nag-surrender itong wallet. At kung ano lang maabutan namin yung pera, ha? Hindi na namin control yan kung... Uh, yo, what's up? Uh, good morning. Uh, dito tayo ngayon sa seven eleven P. Cruz, uh, Barangay Old Zanica. Uh, habang ako'y nag-establishment uh, visitation, ay may nag-surrender ng wallet, itong wallet, at ito may driver's license. Nahanap daw ng customer kagabi, ngayon sinurrender dito sa crew ng seven eleven. Ngayon, uh, tinignan ko may driver's license at may cellphone number, contact number, tatawagan ko. Pero ito turnover ko muna sa barangay dahil may laman ding pera. Ayan. Kaya maraming salamat sa customer na nakapulot at sinurrender dito sa crew ng seven eleven at hindi pinag-interesan. Ito, pupunta ako ngayon sa Barangay Old Zanica para ipa-record. At tatawagan natin kung sino yung may-ari nito para makuha niya agad yung wallet niya at driver's license at mayroon pang Visa card. Okay, let's go. Okay, naglakad na ako dito mula seven eleven papuntang ngayon Barangay Hall ng Old Zanica, kung saan ipaparecord ko yung may-ari at yung laman ng pera. Tatawagan ko na rin yung ano, yung kamag-anak ng may-ari. Meron dito sa cellphone number sa driver's license niya. Let's go, let's go. Okay, ito yung laman ng wallet. Almost four thousand plus at may driver's license. May driver's license, tatawagan natin ngayon. Pero i-declare muna natin dito sa Los Sampao ng Barangay Old Zanica. Ayan na, tinatawagan na namin yung kamag-anak niya sa Viber. I-search mo kaya ito yung pangalan ng nasa driver's license niya.
Ay, yung ano?
Kasi kamag-anak niya yung nasa likod eh. Try natin i-locate sa Facebook. Tawagan natin. Ito yung ganun karami oh. Sayang to oh. Buti may nagsauli na customer sa seven eleven. Uh, turn over niya sa crew ng seven eleven. Kaya shout out sa manager ng seven eleven si Ma'am Joyce.
Few moments later.
Okay. Ito, lumapit sa atin si Sir J C Buba, yan. Uh, lumapit sa patrol post and isasauli na natin yung wallet niya. Pumunta dito. Dito sa Barangay Zanica. Punta kami dito. Ayos, ito na. Laking pera pa naman no, no? Ito na, ang may-ari ng... Buko, sir. Ito may-ari ng wallet, si Sir J C. Ba't nalaglag ba yan?
Nahulog po sir sa may seven eleven.
Bakit? Paano nalaglag?
Ah, siguro po
Nahulog?
Ko ng tubig kap.
Oh, buti may, ang sabi sa akin ng crew, sir, may, na, may lahat kasi nang nawawala, may nagsisurrender doon. Sabi ng, sa kanila ni, ni ano, ni-surrender ko sa barangay. Ngayon, pagtingin ko, tiningnan ko yung wallet ha, pagtingin ko may pera rin, buti mabait yung customer na isa, sinurrender doon sa ano. Kaya pasalamat tayo kung sino ka man na nagsurrender sa crew ng seven eleven, salamat sa iyo at makukuha na ni Sir Jesse yung wallet.
Thank you, sir. Thank you.
Diba? Ano trabaho mo, sir?
Ah, mechanical engineer.
Mechanic. Oh, mechanical engineer, di ba? Kaya pala ang laki ng laman ng pera mo. forty thousand, di. four thousand plus. Pakita mo, te.
Wala man.
I-check mo muna. Pero pagdating ko sa akin, na kanina tinignan ko, inano namin, chinek namin sa wallet mo ngayon.
Chinek naman po namin lahat, sir.
Kung ano lang maabutan namin, yung pera, ha, hindi na namin control yan.
Ah, sir.
Kung bago ibigay sa akin, may kumuha na yan. Hindi ko na rin control po yun.
Ito, sir, oh, apat po na tag isang libo. Tapos, apat po na isang daan. Tapos, dalawang fifty po.
Check mo, sir, baka may mawala ka na. Sige, okay na yan. Te, pa-record na lang dyan na ano, i-record mo na lang na nag-claim niya si, na kinlaim na niya yung wallet, pati yung pera. May, may Visa card ka dyan, sir. Visa card.
Nga po.
Meron na din na. May license. Mechanical engineer. Saan ka nag saan ka nagtrabaho dito sa Makati?
Ah, Mandaluyong.
Mandaluyong lang din. Kaya maraming salamat sa seven eleven, sa mga crew ng seven eleven, sa pamumuno ng manager sa seven eleven na si Ma'am Joyce. Ayan, shoutout sa iyo, Ma'am Joyce Corpus. Ayan sila Ara, Liza, sila Jimwell. Oh, shoutout sa inyo. Ah, sir, ah, ano pong gusto mo sabihin sa message sa seven eleven at yung customer na hindi natin kilala na nakapulot sa wallet mo?
Um, ano ba eh, as ah, sir, sir or madam, thank you, thank you po sa
Bahala si babae lang.
Wallet.
pagbigay ng wallet sa ano sa crew nung seven eleven and malaking tulong po kasi nandito po talaga yung A T M ko saka mga I D ko.
Sa crew.
So salamat po talaga.
Oo, hirap po ngayon, no? Okay, uh, maraming salamat. Kaya ingatan niyo lahat ng ating mga gamit, wallet, cellphone, para hindi ito mawala. Okay? Maraming salamat at mabuhay ang Pilipinas.